Hello po mga tagata, mga taga-takas mental. Ah, mga katakas mental, ako po ay, uh, aminin ko po sa inyo, akong work ko po ay therapist, massage therapy. Nakakapagpagaling po ako na stroke, diabetes, cerebral palsy, uh, high blood, bad cholesterol, acidic, at yung cerebral palsy na since birth pa siya, gulay na talaga siya. Nakakapagpalakad po ako ng ganyan. Although malaki po ang ambag ko sa lipunan. At nakikiusap po ako sa maraming nag-P M sa akin. Nagsasawa na po akong mag-entertain sa inyo sa totoo lang. Dahil maayos po akong nag-entertain sa inyo. In-entertain ko po kayo ng maayos, bagamat ah, sa lahat ba kayo pagkalalakihan, ganun na ba talagang tingin nyo sa mga therapist, mga masahista? Sa totoo lang, binibigyan ko kayo ng time, maayos ako nakikiusap sa inyo. Pero at the end of the story, sa usapan natin, bakit ganun? Lahat ba talaga na nang nagmamassage may extra service? Tandaan nyo, ha? Tandaan nyo. Hindi lahat ng nagmamassage ay may extra service, ha? Napapagod na akong mag-extra ano sa inyo. Although pina-plug ko ang aking serbisyo. Nagpo-post ako sa YouTube, nagpo-post ako sa P F B. Bagamat nagsa-dance ako, nag-ano ako ng sexy content ko, pero hindi po ako ganon. Hmm? Wala nga akong jowa, di ba? Hindi nga ako nagjojowa. Tapos, sasabihin nyo, ang ayos nyo makausap, ba? Ah, magkano ang massage? Bibigyan ko kayo ng price. Pagkatapos na usapan, um, may extra service po ba? Sa totoo lang ng mga masahista, binabastos nyo na. Sa totoo nga, oo, mga ginagamit na to ng mga walang hiyang mga prostitute na mga trabaho namin, ginagamit nila. Pero wag nyo naman please lahatin. Okay? Kasi sa totoo lang, inag-entertain ako ng maayos sa inyo, di ba? Kinausap ko kayo ng maayos, di ba? Huwag nyo naman akong bastusin, parang awa, yun na. Ako nag-entertain na ako sa social media. Kasi yun lang naman ang passion ko, pasexy, pero hindi po ako ganun. Sa totoo lang po, matagal na po akong tigang, ilang taon na po, wala akong jowa. Tapos ganun na lang sasabihin nyo, may extra service po ba? Magkano po? Hindi na ba kayo matinong kausap? Ha?
Ang dami ko napagaling na stroke. Marami ako napagaling na cerebral palsy, mga diabetes. Ang laki ng ambag ko sa lipunan, kaya huwag kayong mambastos, ha? Kayo bang mga lalaki, hindi ba kayo nagkakasakit? Hindi kayo nagkapilay? Hindi kayo nagkaroon ng uh, masamang pakiramdam sa katawan? At lagi nyo na lang ba iniisip yung kalibugan nyo? Ha? Hindi ba kayo nag-iisip niyan? Na kaming wala, kami mga therapist na wala dito sa mundong ito, paano kayo? Paano gagaling yung diabetes nyo? Paano gagaling yung mga stroke? Paano gagaling yung mga pilay nyo? Paano gagaling yung mga ano nyo? Mga bad cholesterol, ha? Hindi lahat ng masahista at ingkis na yun ang tingin nyo sa amin. Nagkakamali kayo kasi ginagamit ng mga prostitute ang aming trabaho. Sa totoo lang, ang ganda-ganda ko nakiusap sa inyo. Saan ang location? Saan banda? Pag once na malayuan, ayoko nang mag-isa lang kayo, okay? Pag mag-home service ako ng malayuan, gusto ko nanay, tatay, kuya, ate. At hindi ako magsiservisyo sa bahay nyo pag wala kayong mga kasama. Tandaan nyo yan, ha? Pag magpamassage kayo sa akin, kailangan nandiyan yung ate nyo, nandiyan ang ate, anak nyo, mga anak nyo. Huwag nyo sabihin sa akin na magpamassage kayo sa akin sa hotel, ha? Kasi sa totoo lang, napupuno na ako eh. Napupundi na ako sa kaka-entertain nyo. Ang dami-dami nyo. Ang dami-dami nyo sa totoo lang. In-entertain ko kayo ng maayos. Ang ganda ng paki-ano ko sa inyo. Pero at the end of the story, sa hotel. Ang gagawin natin sa hotel, okay? Tandaan nyo, kayo mga lalaki magkakasakit din kayo. Tandaan nyo, ha? Huwag nyo unahin yung libog nyo. Nakakapanggigil kayo, puro libog na lang inintindi nyo. At kung gusto nyo ng masahistang libre service massage, marami naman dyan sa spa at marami dyan sa Makati. Nakakapanggigil kayo eh, no? Ako, kahit maliit lang ang sweldo ko sa pagiging therapist ko, pinagtsatsagaan ko yun dahil ayoko ng gawain ganyan, okay? Kristiyano ako. Wala nga akong jowa, di nga ako nag-entertain ng jowa. Alam mo bakit? Kasi ayokong magkasala. Okay? Ayokong magkasala. Kung sino yung gusto manligaw sa akin dyan, manligaw kayo na maayos, ha? Wag niyo sasabihin niya, hotel muna bago ligawan. Ano yun? Tarantado kayo, ah. Ayos-ayusin nyo. Ayos-ayusin nyo pakikiusap nyo sa akin. Nakakapang... Nagigigil ako sa inyo. Sobra.